Ginawa mo na ba ang lahat pero hindi ka pa rin sinuswerte at feeling mo talagang napakalayo mo sa swerte, pues subukan mo nga itong gawin. Tulad ko rin ba kayo na sobrang naniniwala nga sa ganitong pampaswerte? Wala naman kasing mawawala kung atin nga itong susubukan. Ito nga yung isa sa talaga namang subok na subok ko ng pampaswerte. Naglalagay nga lang ako sa kahit anong coins ng number 8 sa likod, tapos inilalagay ko nga sa aking sapatos. Dahil alam nyo ba, mga kumare ko, na ang numero 8 or ang number 8 ay isa sa napakaswerteng numero? Ilalagay mo nga ito sa iyong sapatos bago ka nga aalis or pag meron kang pupuntahan or halimbawa na lang katulad ko kapag nag apply nga ako ng trabaho, nilalagay ko talaga to sa ilalim ng sapatos ko. Pero kahit hindi ka aalis, mga kumare ko, pwede kang maglagay nito sa iyong sapatos at ilalagay mo to ng 8 araw. Pagkatapos ng 8 araw ay aalisin mo na nga ito sa iyong sapatos. Pagkatapos ka ng 8 araw, mga kumare ko, ilalagay mo nga ito sa iyong wallet. Ilalagay mo to dun sa pinakalagayan mo nga ng barya. Unahan ko na nga kayo, mga kumare ko, iba-iba naman tayo ng paniniwala pero wala namang masama dahil ako talaga isa ko sa naniniwala sa mga lucky charm. Pagka nailagay mo na nga ito dun sa pinakalagayan mo nga ng barya dyan sa wallet mo, wag mo nga pala itong gagastusin at hayaan mo lang dyan dahil yan yung magsisilbing pampaswerte sa'yo. Konting tips nga lang, mga kumare ko, sa inyo palang wallet, wag na wag kayong maglalagay ng kahit na anong resibo or kahit na anong listahan ng inyong mga bayarin. Mas mainam nga daw kung itatabi mo na lang sa ibang lagayan ang iyong mga resibo at ang iyong mga bayarin, wag mong ilalagay sa wallet at ID pera nga lang ang ilalagay mo dito. Pag meron ka nga daw kasi noon sa iyong wallet ay hindi ka nga daw mauubusan ng bayarin. Ang pinaka-importante, mga kumare ko, kapag ginagawa nyo nga yung ganitong pampaswerte is kailangan talaga buo ang inyong paniniwala at wala kayong pag-aalinlangan. Kapag nga nailagay mo na nga daw yung barya sa wallet mo, dun mo nga daw sabihin lahat ng mga gusto mong mangyari at hindi ka nga daw mauubusan ng pera kapag nga daw meron ka sa wallet mo nito. Siyempre, mga kumare ko, lahat yan mangyayari kapag sinamahan mo nga ng sipag at tiyaga at paniniwala.